Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nagbabalik dito sa aking channel. Maraming salamat po yung mga nagpabook po ng reading. Pwede po kayo magpa-reading para sa Ghost Month, okay? Anong tawag dito? Magkakaroon po kayo ng free rituals para sa Ghost Month nang hindi kayo abalahin or pupuntahan ng mga hungry ghosts. So, ano po ba yung Ghost Month? May nagtatanong sa akin, bakit po ganun kailangan mo? So, ang mga Ghost Month po, sila po yung mga kaibigan natin na nasa, pupunta po sila dito, bababa sa atin. So, titingnan po nila dito sa atin. So, kung wala po kayong iaalay, kung pangit po, hindi po kayo nakapaghanda, hindi man handa yung like pagkain, no. Kahit kung wala po tayong kahit maliit na prutas, ialay ng food, anything, or magsunog tayo ng money, paper money, yan, yung yellow na binibili sa online, meron po yan. So, kung meron po kayong ganon, so mag-ready lang po kayo. Tapos, kahit yung food na maliit lang, okay lang po yun kung wala kayong budget. So, pero importante po kasi ang hungry ghost. Okay, kailangan natin silang pakainin. Kapag kasi hindi mo sila inano, papasok sila sa bahay natin, magbibigay po sila ng negative sa atin. Okay? Pwede pong life, accident, or sakit, or pagkalugi, mawalan ng pera, yan. Marami po silang kayang gawin. So, ano ba naman yung mag-alay lang tayo, kahit magkano magagasto natin. Pero kung walang-wala po talaga kayo, kahit juice, mag-alay lang po kayo. And then, kausapin nyo po sila. Okay? Maiintindihan naman po nila yon. Bigyan nyo po ako ng swerte, tulungan nyo po ako. Naway next year, makakapag-alay po ako sa inyo. Sa ngayon, pasensya naman, pasensya po, okay? Pwede pong ganun, okay? Yan. So, huwag niyong kalimutan, syempre, nangako kayo next year. So, kailangan niyong mag-alay talaga next year, if ever, kung gipit kayo ngayon. Ace of Cups, umaapaw na blessings, paparating, new beginning para sa person mo, but some of you is yung person ninyo ay umiiyak. Bakit kaya umiiyak? Okay. Yung iba po sa inyo talagang hindi niya gusto yung nakipaghiwalay ka, hindi kayo nag-usap, yan. Or something na parang hindi mo gusto, yan.
Yan. So, ano pa? Queen of Pentacles, Six of Wands, and wow, ang ganda naman nito. Oh my God! May ikakasal. Kung hindi po ikakasal, yung person ninyo ay magbabalik po talaga. Sa ayaw at sa gusto mo, ipipilit niya yung sarili niya. Yan, ang ganda. Tutuloy ko pa ba? Parang ayaw ko na. <laughs> Totoo, ang ganda ng cards ninyo, ang cards ng person mo. Kung nagsasama kayo, napakaganda ng blessings, happiness, and parang meron siyang ano, if ever wala na kayo, hiwalay kayo, nagkakalabuan sila ng third party or kung third party ka, kung asawa ka man, okay? Medyo ayaw niya. So, gusto makipagbalikan sa'yo yung asawa mo or yung ex mo. Yan. So, parang nagkakaroon siya ng ano ba tawag dito? Nagkakaroon siya ng, oh my God, kinikilabutan ako, promise. Ang ganda po talaga. Ano bang sasabihin ko sa inyo? Meron kang success din. Kasi lumabas dito yung energy mo na mukhang may malaki-laki kang matatanggap. Umaapaw, dito pa lang umaapaw na yung emotions. So, maaari po yung iba po dito is tears of joy. Okay? This time, magwawagi po kayo. Yan. This time, panalo po kayo. Kayo po yung panalo. So, dyan na lang talaga. Ayoko nang dagdagan yung cards ng person ninyo. Napakaganda po. Meron pong ikakasal. Kung naudlot po yung kasal ninyo, maaari po na, ano man tawag dito? Maaring, ano ba? Magkakasundo kayo, matutuloy po. Naudlot man, pero matutuloy po ito. Okay? Kung kasal na po kayo, wala naman, baka sabihin nyo, paano kami ikakasal? Kasal na kami. So, kung kasal na po kayo, meron po kayong pinaplano, napakaganda po talaga. Okay? Walang humpay na blessings ang paparating. So, kung binibless yung person mo, ibig sabihin, i-bless ka din ng universe. Kasama na po kayo. Okay? Dito naman tayo.
Dito naman tayo sa inyo, sa energy ninyo. Gustong-gusto ko yung cards na to. Diba? Parang ang ganda lagi yung lumalabas. Teka lang. Kitang-kita nyo naman eh. So, some of you, yung person ninyo, kung na-spell po yan, yung iba po, kung gusto nyo tulungan-tulungan ninyo po, may pag-asa pong mawawala na yung spell niya. Okay? Meron po talagang babalik sa buhay ninyo manggugulo. Guguluhin ka hindi para maging malungkot ka. Guguluhin ka para makikipagbalikan sa'yo. Okay? Hindi siya naka-reverse, na nalagay ko lang talaga ng reverse sa cards. Yan po talaga yung yan. Okay? So, wow! Ang ganda. O, ikaw din. Oh. Parang may mga new energy talaga. Alam nyo, siguro epekto to ng mga sinasabi ko sa inyo, yung mga new moon. Okay? So, full moon na naman tayo, ha? Importante po yung full moon manifestations. Napakalakas po ng enerhiya na yan. Okay? Antayin nyo lang po, malapit na po yan. Kailangan nyo po magpa-reading kung bago mag-full moon. Mga hindi nagpa-reading ng new moon, pwede kayo magpa-reading sa full moon at sa ghost month. Depende po sa inyo. Pilian nyo po yung tatlo na yan. Free rituals na po yun sa inyo. So, acknowledge, okay? Makikilala ka. So, outstanding yung person mo, ano? Pwede rin ikaw. Ikaw to eh. Meron kang, wow, ang ganda talaga. Meron kang bibilin, makukuha mo na. Baka pwedeng debit or utang. Ayun na, pareho nga yun. Lupa, bahay, mababayaran mo na. Okay, coming na po ito. Yes, coming na po ito. Wow, ang ganda, Fourth of Earth. Ang ganda rin ng cards ninyo. Ang ganda talaga. Mag-ingat-ingat lang sa emotions mo kasi parang nagmamadali ka. Okay? Relax lang. Makinig ka sa mga advisors ninyo. Kung meron kayong nanay, tatay na nag-advise sa inyo, kapatid, best friend, anything, or ako, kung client man kita, relax ka lang, in process po yan lahat. Makinig ka daw, take your time. Okay? Mag-relax din naman daw po kayo. Huwag mong i-pressure yung sarili mo dahil yung success mo paparating na rin. Okay? Paparating na. So, what is the big blessings? Tingnan natin. Oh, lalakas yung intuitions mo, oh.
Lalakas. Mas lalo kang lalakas. Ah, ayun lang. Medyo okay. Meron kang hindi ka makapag-decide kasi nga magulong isipan mo. Pero on the right path ka. Kung ano man mapipili mo, nasa right path ka. Okay? Hala, ang ganda talaga. Ang ganda. So, ano yung mga... Tingnan natin kung ano may advice sa'yo ng Oracle. Pwedeng job, new interview, makakapasa ka. Meron ako nasisense dito, pwede rin mag-move out ka, lilipat ng bahay sa mas malaking magandang bahay. <laughs> Okay. Wow! Oh my God, it's your time to shine. Success from what you pour your heart into. Oh my God, universe. Sinagot po talaga kayo ng universe. Congratulations sa inyo, ha. Okay. So, sa mga new work, new job, nag-a-apply, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Don't waste your time. Tumayo ka dyan. Maganda yung energy mo ngayon. Okay? Magtrabaho kayo, hanapin ninyo yung swerte ninyo dahil napakaganda. Bukas po ang pintuan ninyo para sa inyong lahat. Okay? Maraming salamat po kung gusto niyo po magpa-reading. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Teka lang po. Ito po ang aking Facebook account. Bawal po kayo mag-message or tumawag. Messenger only. Ito po ang Facebook ko. Imposibleng maliligaw kayo. February 4, 984 po yan. Ito po yung cover. Diba? So, pinakita ko na po yan sa inyo. Imposible pong maliligaw kayo. Okay? Ma'am, gusto ko lang po magpasalamat din po sa iyo. Hindi ko na po ito papahabain pa kasi alam ko naman pong busy-busy kayo. But next week po pupunta po ako sa inyo. May dadalhin po ako sa inyong kilala ko. Dahil talagang alam kong hindi ako mapapahiya, ma'am. Ang laki po talaga ng pinagbago ng asawa ko. Maraming maraming salamat, ma'am. So far, naging okay po kami ng asawa ko. At nakakatuwa pa, ma'am, nakikipag-usap po siya sa akin na kung pwedeng magbalikan na lang kami alang-alang sa mga anak. Sinusunod ko po lahat ng payo niyo, ma'am. Dinidate-date niya po ako ngayon, bumabawi po talaga siya. Okay. Wala naman pong masama. Kung if ever mahal niyo pa rin mga ex ninyo, asawa ninyo, yung asawa niyo ni ma'am. So, nasa sa inyo pa rin yun, 'di ba? So, kung gusto niyo makipagbalikan, go lang. Kung saan kayo masaya, doon kayo, 'di ba? Okay? So, maraming salamat. Uy, good luck sa mga ikakasal, ha. Good luck. Bye-bye.